Ang kadouble ni Kim Domingo sa teleseryeng F P J's Batang Quiapo ay naglabas ng kanyang saloobin matapos siyang pagdiskitahan dahil sa kanyang hitsura. Ayon kay Kaylee Carr-Regan, may isang post mula sa isang hindi kilalang page na pinagtatawanan ang kanyang itsura sa eksena ng laban nina Tanggol at Madonna. There's a post from an unknown page about making fun of my looks, even reacting haha from behind the fight of Tanggol versus Madonna in F P J's Batang Quiapo. Sinabi rin niya na siya ang kadouble ni Kim Domingo mula sa motorbike hanggang sa fight scene. Yes, I doubled Kim Domingo started from the motorbike and fight scene. Nabanggit din na hindi siya nagbabasa ng mga negatibong komento mula sa social media dahil ayaw niyang maapektuhan ang kanyang mental at emotional health. Aniya, I don't prioritize reading a lot of negative posts or comments of people like bullying, power, guilt trips, or discrimination that would affect my mental and emotional health. Mas pinipili niyang mag-focus sa kanyang trabaho at sa kanyang sarili upang mapanatili ang kanyang pisikal at mental na kalusugan. I keep focusing on action work and myself to make me feel better physically and mentally. Nagbigay din siya ng paalala, lalo na sa mga kabataan, na mag-isip muna bago mag-post o magkomento dahil hindi nila alam kung makakasakit sila ng tao. Seriously everybody. Lalo na yung mga younger people, you better think before you post or comment. You guys don't know na makakasakit kayo ng tao. Hi, socmed nga naman. Sa kabila ng lahat, sinabi niyang ngumingiti na lamang siya at tumitingin sa maganda at maliwanag na bahagi ng buhay. Anyway, smile lang and look on the good and bright side. Have a blessed day. Narito ang mga komento ng netizens. Maganda siya sa personal at magaling pa lalo sa pag-stunt double, saludo po sa'yo Ma'am Kaylee Carr-Regan. Ang angas at ang galing kaya niyang stuntwoman, ang ganda pa parang ibang lahi. Bashers, mga feeling perfect, na akala mo naman maganda, gwapo in every camera angle. Pretty sure wala sila sa kalingkingan ng mga skills and talent na meron ang double ni Kim. I've seen her F B account. She has done many incredible stunts.